So, yun mga kapusang gala, ah, dito tayo ngayon sa Pasig. Dito kay la, sa bahay nila, ano? Yung bahay nila Ma'am Cha. So, ito yung bahay nila sa likod. Oh. Ayan, ito, ito. So, ngayon, ah, ipapakita ko sa inyo dito yung ginawa naming ah, dito sa ano, sa may pump room. Yung in-install namin ditong ah, filter at saka yung ah, motor doon sa kanyang pump room. Ah, nagpalagay kasi siya dito ng ah, binuhay niya kasi yung ano, no? Binuhay niya kasi dito yung kanyang motor ng tubig. Gawa nung hindi <clears throat> hindi umaakyat yung pressure doon sa second floor dahil yung kanyang second floor ay nandoon yung uh, heater, no? Tatlong heater kasi ang meron siya doon sa taas. Uh, so one, two, bali dalawa. Meron siya maglalagay siya ng heater din dito sa baba. So kailangan niya kasi ng pressure tank, kaya nagpalagay siya dito ng pressure tank. Ayan, ipakita ko sa inyo dito sa loob. Papakita ko kung paano namin in-install yung pressure tank, yung motor, tapos naglagay din kasi kami dito ng filter. So yun, let's go, punta natin sa loob. So ayun guys, uh, pasok na tayo sa loob. Uh, pakita ko lang sa inyo. Ah, pakita ko lang sa inyo yung uh, gagawin ano, yung, gag yung ginawa namin pala, sorry. Yung ginawa naming uh, yung pump, yung motor pump. Ah, pasok tayo sa loob. So ayan. Ah, dito na tayo. Yan. So ayan guys. Ah, ito yung kanyang ano, ito yung kanyang uh, pump room. <clears throat> Ah, ginawa namin yan. So ayan. So ito, papakita ko lang dito sa inyo guys. Itong uh, motor ng tubig. Itong itong pump niya, meron siya ditong uh, ito sensor yan, sensor yan. Kasi ito tong ano niya, sensor yan siya. Uh, ito kasing tubig niya rito is uh, supply galing ito ng Nawasa. So wala itong tangki ng tubig na pinagkukuhanan. Diretso higop ito ng Nawasa. <clears throat> So ngayon, uh, same pa rin yung installation niya, no guys? Yung ano niya dito, ayan. Uh, ito meron siyang uh, pressure tank, uh, naka pressure switch. Hiniwalay namin yung pressure switch na yan. Dito yan siya naka-tap sa motor. Inalis namin yon. Dito yan siya nakalagay. Inalis namin, di nilagay na lang namin doon, hiniwalay namin siya. So itong ano niya, uh, itong pressure switch niya, nilagay, nakalagay dito sa kanyang sensor para kung walang mahigop na tubig, walang tubig pumapasok, hindi aandar yung motor. Kasi kapag ka uh, walang ano yan, kapag walang sensor yan, masisira yung impeller nitong motor na to. Uh, pero kung wala, kung meron siyang ano, kung meron siyang uh, storage tank, yung yung punduhan ng tubig na pinagkukuhanan ng motor, hindi magkakaroon na ng ganito. Gagamit na lang yun ng float switch. Ha? Yung uh, float switch niyang ang kailangan. Uh, since uh, higop siya ng nawasa, so itong kailangan sensor siya. Para pag walang mahigop na tubig, hindi siya andar. So, ayan. <clears throat> Ayan. Nagkaroon din ito ng ano, mga kapusang gala, no? Mayroon siyang uh, bypass. Itong bypass na to, uh, since galing siya ng nawasa, naglagay siya ng bypass. Ayan. Itong bypass na to, supply yan papunta dito sa ground floor, no? Kasi itong pressure tank na to, um, ideally pinagawa ni owner na supply ito ng second floor. Ayan siya. Papuntang second floor lang yan siya. Okay? So second floor lang yan siya. Tapos syempre para ma-ferte, uh, ma ano, ma para masiguradong malinis yung papasok na tubig. Uh, ang ginawa ko dito, <clears throat> nilagyan ko siya dito ng dalawang filter para sigurado akong malinis talaga siya. Kasi ang ina dito, para masala lang daw, makuha lang daw yung mga bato-bato, buhangin, isa. Isa lang pinapalagay. Eh, nisip ko naman, since na um, yung, yung tubig kasi hindi natin masabi talaga yung galing sa uh, nawasa malinis, no? So, ang ginawa ko dito, <clears throat> pinadalawa ko na siya ng ano, filter para malinis talaga siya. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo, guys. Ayan, oh. So, ayan. Okay. Naka, itong ano niya, ayan, pasok siya dito. Ayan, naka-bypass yan. So, so yan. Ito yung ginawa namin. Yan yung system na ginawa namin dito sa, ano, sa kanyang pump room. So, ayun. So, yun guys. Ah, kapag kami magpapa-install ng mga motor pump, mga motor na tubig, yan, nag-i-install po kami. So, yun. Hanggang dito lang itong vlog natin. Thank you guys. Ayan. Uh, please like, share, comment na rin para uh, may, kung meron kayong dagdag na idea, pwede dito. Basahin natin yan para ma-enhance pa natin yung kaalaman natin dito. So, yun. Peace. Bye-bye.